Okay, alam na namin yung fandom mo pero walang nagtatanong kung ano yung photo sets mo na walang kwenta na kung ako, nasa akin yan, itatapon ko sa basura yung mga photo sets nyo mo. Sobrang inis na inis ako sa mga K-pop stans na sobrang babad na babad sa X, no? Na pag may nagta-trending na topic, ang unang-unang makikita mo ay yung reaction nila kaysa dun sa pinag-aawayan ng mga tao sa topic na yon. Tulad ng politika. Isang magandang halimbawa ha, nung nagkaroon ng rally nung September, ang pinag-uusapan ng tao kung ano yung mga nangyari sa rally na yon. Yung mga kaguluhan sa Mendiola, yung mga nagkakahulihan doon, yung sunog, yung mga performative males na nandun sa Sogo na sinasiraan ng entrance, ay bahala na kayo sa buhay nyo. Pero ang pinupunto ko, nung nandun ako sa X nung panahon na yun, naghanap ako ng mga balita. So, syempre, kahit inaalam ko kung ano yung mga balita doon, at ang lagi ko nakikita doon, yung mga reaction ng mga K-pop stans doon na isinashove in sa mukha mo kung ano yung mga fandom nila, no? Okay, alam na namin yung fandom mo pero walang nagtatanong! Walang nagtatanong kung ano yung paborito mong K-pop star, okay? Walang nagtatanong kung ano yung paborito mong sayaw, okay? Walang nagtatanong kung anong fan cams yung nakita mo. Walang nagtatanong kung ano yung photo sets mo na walang kwenta na kung ako, nasa akin yan, itatapon ko sa basura yung mga photo sets nyo mo. Sa totoo lang, ha? Nabubwisit ako sa Korean culture na yan na lumalaganap sa Pilipinas. Noong bata ako, anong unang napapanood mo sa hapon, ha? Anong unang napapanood sa gabi? Sa umaga? Anime! At dahan-dahan nawawala na ang mga palabas na mga paborito ko sa mga channels na yon ang napapalitan ng ano? Korean drama. Ha? O, pag nakikinig ako sa mga music channels, dati makakarinig ka pa ng mga local bands, di ba? Ayos, ayos. Pero ngayon, kumukonti, kumukonti na. Sure, may konti pang pagpa-pop up, pero ano yung madalas mo nakikita nung huling dekada, ha? Puro mga K-pop! Ano yan, tenda yo? Walang may gusto nun. Alam mo kung kaya lang naging gusto ng mga tao yun? Ha? Kasi may mga mukha doon na pogi, na chinito, chinita, di ba? At yun na ngayon naging standard sa mga tao. Kaya pag may mahahanap kang date sa mga 3DA above na yan, ang una nila sasabihin, ah, naghahanap ako ng matangkad. Naghahanap ako ng kamukha ni King, ni ano, ang pangalan nun? Di ko na maalala yung mga pangalan ng mga K-pop stars nyo. Naghahanap ako ng kamukha ni V. Naghahanap ako ng kamukha ni Jungpyo. Pero sa totoo, pag lumapit naman yung mga ganun tao sa inyo, may makikita kayo sa kanila na, hindi kayo kasing puro ng mga K-pop stars, mga K-pop stars na fina-follow ko. Ayoko sa'yo.
Wala akong gusto sa'yo. At kaya bumababa ang birth rates ngayon ng Gen Z. Okay? Kayo ang naging dulot nun. Yung mga taste nyo sa K-pop na yan. Wala na akong magagawa. Ang magagawa ko na lang ay pumunta sa ikalawang dimensyon at manood ng anime at doon ako maghahanap ng asawa ko. At actually, meron na nga akong asawa eh. Pasensya na kung bugbog siya. Pero ang punto ko lang ay, ano nga ba punto ko? Nakakabuisit ang K-pop at dapat matapon na sa basura yan. Dahil ang tunay na media na dapat nyo pinapanood ay ang superior na media sa buong mundo. Yun ang anime.
Habang hindi pa nabubook ang aking susunod na laban sa paparating na Puso Wrestling Alamat sa November 30, pwede na kayong bumili ng tickets. Gamitin ang discount HAKAI50 para maka 5% off sa inyong ticket. Meron ba kayong negosyo na gustong i-promote sa aming platform? Pwede kayong mag-DM sa Puso Wrestling or kahit sa aking mga social media accounts para mag-isang sponsor sa aming huling show ngayong taon, ang Puso Wrestling Alamat. Arigatou gozaimasu.